sir. Si Basin na mag-live ba? Wala mag-live ha? Yes sir. Indutang bulk. Wala mo kunya na mo. Yes sir. Load na sir. Hello. Load, load, load. Load. Limitin lang ang target sa right. Hindi mo sa. Finger trigger out sir. Okay pa. Nakaload na na. Wala na. Kanang comfortable na. Ring ba man diri ako man o man ang iya. Wala na na kuha ng forward assist oh. Wala na sana. Oke, kasah, I, I, I Oke, okay, okay, aim target, aim target, aim target. Aim, lang, ha? aim target pelang. Pilih sini, oke, okay, Paris. Are you ready? <coughs> ready. Pering ready. Fire when ready. Dandan kalabit. Inhale, exhale. Hold breath. Putok. Ayaw buhi largo. Ayaw buhi largo. Dandan kalabit lang. Ayaw buhi eh. Kalabit ni mo. Ayaw buhi eh. Ay ang kuan. Trigger. Oh, sige. Kalabit. Okay. Ayaw silipa. Ayaw silipa sir.